Two, three, go. Four. Four. Ito nga.
Okay.
Three parallel
I-ano mo ha, i-note mo ha. Alin yung una?
Ha. Ulit, ulit. One, two, three, go. 341. 341.
Ano?
341.
Tatlo? Tig tatlo?
One, two, three, go. 325. 325. 341, 325. One, two, three, go. 340. Wait lang. Try lang.
Oh, ano? Go?
Wait na.
Di, cut mo na lang.
Kakape na lang.
Try lang, try lang.
Oo. Okay, one, two, three.
Wait lang.
Bilis. One, two. Game na, game na. Huwag nang try. Okay. One, two. Bilis na.
Ah.
One, two, three.
<laughs>
Naka-video na ba? Oo. Okay, so, one, two, three, go. 422. Okay. 422. Mamaya. Mamaya na. Ito. Lang.
422.
Teka. Okay. Ready? One, two, three, go.
4. Sakto. Pa. Last one. 422, 4. Wait lang, may tricycle. Okay, 1, 2, 3, go. 4 ulit. Okay na yan? Dalawang 4, isang 422. Okay na yan?
Ah.
Tapos na?
Dalawang 4, 420.
Yun na?
Dati nung araw dyan ako ano eh. Bata pa ako dyan ako na namimingwit ng palaka. Tapos, yun, ulam na. Dito, ayan, tabi ng LTO. Kasi ito bangbang ito eh. Bangbang to. Yan. Bangbang to dati. Hanggang doon papuntang Real. Tapos, yan, magkabila, bukid. Yan, tapos, dito ako namimingwit ng ano eh. Namimingwit ng palaka. Tapos, yun. Di, solve na ang ulam. <laughs> Yun, ganun. Naalala ko lang kasi, nagpasama yung aking mga anak na ano eh, project yata sa school. <laughs> Eh, napadaan din dito. Nagbalik tanaw ako dito. Ang laki na talaga ng pinagbago dito, ano, itong Calamba. Dito sa LTO. Tapos ayan, yung katapat ng USTI dati, bukid din yan eh. Siguro ano yun eh, nung grade school ako noon.
Kuya, nakatingin eh. <laughs> Yan. Palabas. Yan, palabas ng kalsada. <laughs> Yan. Yan yung STI. Dati, napakalawak na bukid niyan. Yan, tapos diretso doon, crossing. Crossing Calamba. Tapos, sandali lang. Eh, wait lang. May kukwento pa ako, no. Dati, dito, no. Dito ako natutong lumangoy. Dati, napakalinis nito. Itong ano na ito, itong sala na to. Dito ako natutong ano eh, lumangoy. Dito kami naglulundagan, mga bata pa kami. Tapos ito may barandilya ito dati. Ngayon ibang-iba na, oh, marumi na. Tapos masukal na. Ayan, na. Diyan kami naliligo, no. Diyan ako natutong lumangoy. Malinis pa naman yan dati. Oh, may tren. Dati may tren. Wow! Oh, ayun, may tren, oh. May tren, may tren. Maiksi. Nagre-record pa?
Ah, wait lang.
Hello, doggy! Takot eh. Oy.